Dami utol.
Yan na nga. Oh, mga kaisan, oh. Kami po ay nahukay ng kamote. Pinauna ko na po si Nautoy. At may order po sa atin na by 5 kilos. Kaya by 5 kilos, utol.
Kaya utol, kaya kaya.
Yan, order po sa atin yan. Yung iba po ay panarili.
Ang laki na rin.
Ah, pagkalalaki.
Ayan utol ay no.
Ito po ay ano, inabot po ng ilang buwan na ito, apat na po. Ah, pagkalalaki po, nahusto na sa gulang, kaya po nakalaki siya. Mga kaisan, ito po yung husto sa gulang na kamote. Sabi ko nga sa inyo, pag po napadali ng apat na ano, yan, hello nga po pala kay kuya sa nagturo sa ating pagtatanim. Talagang hanggang ngayon po ay naputi pa rin po pag may order. Oh, yan, tatamo po ang tani yan. Oh.
Aba.
Mitig po. Oh. Yan. Talaga pong oh, kaya naman barbecue po. Kaya naman po ang laman.
Intig. Yan. Ah. Kaya naman ho are. Barbecue. Oh. Yan, ata mo. Ah, gaulo ng pusa. Yan.
Nagisak na po. Ito po ay pa tatlong balintong ko na sa lupang ito. Kaya lang po ay patatlong balintong na po. Sabi po nila ay pag daw na balintongan na ay mahina na daw ang bunga. Ay pero po lalong gumanda po. Ito po pati walang ipot. Sabi nasa kamay din nga daw po. Pag daw po malamig ang kamay mo ay maraming bunga. Ay baka nagkataon laang ah. Ay are, tamo po. Yan po oh. Pag sinabi yan, gisak po oh. Are, tamo ang bunga po yan oh. Ah. Yan. Naay pa po oh. Ay patay na. Na ano na oh. Nahaklit na po.
Kana mahiklatin no. Yan, oh, aba. Tatlo. Magkakasapin.
Itinuro ko na sa inyo mga kaisan ng pagtatanim. Ah, ganari oh. Turo lang din po ako ni Kuya. Hello Kuya. Shout out sa iyo. Ganari po oh.
Yan. Pero kahit ano naman po pagtatanim. Yan. Ito po ang tatabunan mo sa lupa. Ito pag ganito. Ito nasa ibabaw, talbos. Naituro ko na ito dati sa vlog ko eh. Nabubulok na yung iba oh. Ang may atang niya po ay. Ay, ito laki oh. Ah, ah. Yan. Ah. <coughs>
Tamo.
Ari oh. Toy. Ari oh. Tiyan mo. Bunso oh.
Pagkala.
Pag na rin lahat. Wala. Ano kaya ito?
Nasa.
Ba't ginto ang kamote? Siguro maganda ito. Parang belt.
<laughs> Oo, tol.
Tama po oh. Tama mga kaisan.
Ang haba pati oh.
Nagsapin-sapin yung kamote.
Ari yung pinakang na ari. Nagsapin-sapin na ganun.
Oo, lima.
Ay, hindi na limutol.
Ang dami ano.
Baka maganda ang ano niya. Nasaan yung pinakang ano niyan?
Variety. Yung pinakang nanay niyan. Baka nagdadayag.
<laughs>
Ari oh. Oh, malaki din ari. Hindi po pare-pareho. Meron pong punong ari. Meron pong punong yan ang dami. Utol. Utol, ista mo dali ka. Ari oh. Ari ang marami tamo. Makita ko na.
Sa punuan pala ang ayan.
Tamo. Ayan. May tigay oh.
Amit eh.
Ay, nagkakatanga na rin oh.
Tama no.
Ito po oh. Ah, may ano na. May kopra na. Yan.
Toy, ari oh. Ikaw, Toy.
Ito oh. Tamo. Ayan. Ah, aba. Ay, malaki ari. Yan. Ari utol.
Laki mo.
Ah, laki.
Toy. Ito, Toy. Tamo. Ang mga isan oh. Gauna na eh. Laki.
Gawa na ng duwende.
Yan. Tamo. Sapin-sapin. Hindi pare-parehas. Ang laki.
Ayun. Ah, ah. Gasudan ay. Kung gana rin lahat ang kamote. Ah. Nako. Ah, pag gana rin lahat. Nako. Ang 5 kilos ay saglit lang. Sa susunod po ay 4 na buwan ko haharbisin. No. Baka may 5 kilos na kaya ito. Meron na, no? 5 kilos na po. Kwartang linaw na rin mga kainsan. Oh. Iyo. Hops. Iya. Oh. Ay payog. Ayos na yun. Tapos maya maya po kami pagkatapos po na rin pipitas po kami ng upo. At saka po sili. Maya maya. Yeah. Ay, nakaligsang at ligsang.
Hiwa-hiwalay na yan.
Aba. Ang laki na rin. Ligsang. Harawin. Nangaharaw na po kami din eh. Oh.
Puro.
Oh, ah, ah. Kaya naman ligsang aray. Naay pa. Ah, ah. Pagkakadami. Ay, bulok na. Sayang. Ari, ari. Ari, oh, ay, ligsang din. Oh. Ang dami pa nakakaligsangan. Kailangan talaga may isa-isa pa yan. Bulok na. Nabubulok pala pag ano, naligsangan. Gasing kamas. Tamo pag maedad na po, para po ba siya tutubo na oh. Ibig sabihin po niya wala kang lugi. May tubo na eh. Ayun pa. Tamo, may mga nasasaid pa ba? Kaya naman din nga. Ah, meron pa kaya? Yun.
Yun.
Ah, pagkalaki na rin.
Meron pa nga utol. Talaga palang mahihirang pa rin natin isa-isa. Ay, gisak na ari oh.
Ah, laki niyan. Ah, laki.
Aba. Mga kaisan. Hinahakot na po namin papunta doon sa kagilid. Baka ito po yung nasa 30 kilos po ang nakuha namin eh. Baka hindi lang. Sabi natin yan, hindi na.
Dami oh.
Ayos din. Pamperitos, order.
Bah, baka dami utol yan.
Pwede kayong dalhin sa ibang bansa yan.
Ah, bawal utol yan.
Kamuti.
Ah, bawal.
Bakit?
Saka pipino.
Bawal daw ba?
Na ano utol sa ano, immigration.
Kailangan ng passport. Ha?
Bawal sa immigration yan.
Eh?
Saka sa ano.
Baka pwede ah.
Yun na yung mga dry utol, dry.
Ah, mga kaisan, comment nga po kayo kung pwede itong dalhin sa ibang bansa.
Sa custom utol, custom.
Eh?
Oo, custom. Dami utol ano.
Oo. Ay, kabak lang utol tol. Kabak lang makukuha din eh. Aba, ay 40 ang 50 ang kilos baka yan.
Kumita na yan.
Ha?
Kumita na po.
Kasi naman isang kilo. Isang piraso isang kilo. Wala na ka tayo nakakaligsangan. Wala na. Sabagay pagkaunti ng ating pinanguhanan. Kaya naman talaga ang laman. Meron pa rin. Kaya naman ang laman. Ito yung ano, kinukuhanan po namin ito pag bigla ang order po. Yan po bang halimbawa may followers tayong galing ibang bansa, gustong makatikim ng kamote. Yan, dito ko po kinukuha. Meron pa po tayong kuhanin din, ari, oh.
Apat.
Kakaunti na. Apat na eras, baka po ari may 50 kilos pare. Ang unti na, pero ang laman po niyan. Naay po, oh. Yan. Nakuha po namin. No, mga kaisan.
Ah, are ang malaki. Oh, sino nakahukay na rin?
Subuko man.
Ikaw ito, buko man. Oh, ang laki. Gabo ko nga eh. Nagkakayo-kayo tipo ay oh.
Mitig.
Mitig. Kaya naman palang buhat ano utol. Aray utol, parang may tanga po oh.
Oo. Ay, may tanga. Hindi alam mo naman.
Yung pong may tanga ay para po ba siyang nabasa po ng ano, ng <coughs> tubig, ng ulan.
Nababad, kaya kailangan na mataas talaga ang ano eh.
Ang isa po ay baka may 1 kilo.
Ay, meron no.
Oh, kulang-kulang.
Kakayo-kayo ti ay. Parang kalubasa na eh.
<laughs> Oh, ang laki ay, ang lalaki. Ah, pwede kayo ilaban ito sa mayuhan. Palakihan ng kamuti. Oh. Ay, pwede.
Pwede no, utol ngayong Mayo.
Oh.
Mitig ay.
Mitig. Pwede ko ilaban ito. 3-5 ang champion eh, palakihan ng kamuti.
Pwede yan. Oo.
Oh. Eh. Baka rin may 15 na. Kaya mo utol yan.
Ay, ang bigat.
Ang bigat naman ng kamuti ah.
Bigat po.
Oh.
Hali-halin na lang.
Kaya naman peritos po aray. Oto, hindi na ako nakatulong sa inyo.
Hello. Mari nga, kunti na.
Oo.
Kakunti na.
Matapos na.
Kami doon na sa ano, sa pitasan ng talong. Yan, si nanay tatay po at saka si Kambal.
Hello po.
Hello po.
Si Utol is pala na tumulong na Utol.
Yan, oo.
Oo, nandun si Babo, nag-aano ng halaman niya. Papatubig ata.
Uy, mga kayo mais, nandyan.
Ay, utol, mais.
Dami dyan na.
Baka nasa napagpipitas ko ng talong yun.
Nilaga.
Utoy, umais muna.
Baka yari na ba?
Kumain muna kayo, ang dami dyan.
Papunta sana dito yung followers ay sa susunod na daw. Sabi ko na doon po tama-tama at may naglalagong mais.
Sino yun?
Ay na doon, may dalang pinya.
Ay, nasa atin.
Oh, nasa ay hindi, umano na, umuwi na.
Sarap nun. Paborito pa man din.
Ay, taga saan?
Taga Aluminius pala, malapit kina Tita May.
Ay, layo.
Hi, hello po Tita May, Tita Dongkan.
Ay, hello po.
O, ba't di mo pinaparito sa ano?
Hello po.
Ay sa susunod at isasama ang pamilya, maliligo sa ilog.
Asa tumaka ah?
Oo.
Ayan ba yung umorder sa iyo?
Oo.
Ah,
Ay, dapat pala mo ng...
Kaya nga dapat ay kanina naman ay isa nga.
mais, sayang. Baka abot pa utol, hindi na.
Bilan ako ng upo.
Ay, ayos na lang.
Saan galing upo mo?
Doon sa aking upuan. Ang daming lango ngayon eh, Mayo.
Kahit saan. Kahit saan meron.
Ba't parang may kagat na?
Ikaw ano ito yan, nari.
Ay, ano?
Late man lahat.
Hindi.
Dapat pala dinala mo ng mais. Ano?
Ah, mga kaisan, mais po. Diretso na po kami doon sa ano.
Talungan.
Melky! Melky! Mais po. Tutoy. Nginingitian mo na, kinakain mo na, nginingitian mo pa. Anda. Ha? Kinakain mo na, nginingitian mo pa. Ano?
Ay.
Mais. Tamo. Oto, yari na ba? Ay, hindi na ako nakasamat. Hindi na ako. Tutulong pa man din kami. Yari na ba, Otoy? Ah.
Tagatluhan na.
Pinapit na.
Walay, kami pa madipupuntat kami. May dumating ang followers, inihatid pa namin yung order.
Wala na.
Yari na ito eh.
Yari na po.
Yari na utol.
Ay.
Yan ka.
Inihatid pa namin yung order. Sa bagay sa mga kami alas 5 na. Yung tanlad natin utoy. Oo. Abay natisod pa. Ah, mga kaisan, di na tayo umabot. Ay, ere pala pitasin na pala din yung ibang talong po. At saka upo. Pitasin na ho. Ay, lalaki oh. Ay, gumulang na yung ating ibang ano. Yung ibang talong.
Talong.
Ayan, biro. Mahugasan mo lang utoy. Hugasan mo sa pailog, hay. May garing yan. Binigyan po ni nanay ng mais. Yung ating pong mamumuti ng talong. Ah, ay pagkakalaki naman na rin. Yun, sinautol po. Sa lubong po kami pamumuti.
Grabe yung pagkalaki.
Pare po. Ah. Initig oh.
Kalabasa kalaban din, pagkalaki.
Ano, tol?
Kalabasa malaki.
Oo, marami yan. Makalwa, pitas uli ako. Ang dami po pala mga kaisang sili. Maganda rin po ang sili. Batol din eh. Ang ito po ay ano, ang kalabasa sa ilalim. Ang taas upo. Nai po. Oh. Tsaka papaya. Ah. Ayan oh, mga kalabasa mga kaisan, ang lalaki oh. Ayan oh. Ito po oh.
Oo, ay laki na.
No. Kalabasa po yan.
Tulo.
Ah, ang dami pala utol.
Lalaki ay. Oo.
Ayan po si utol oh.
Yan.
Ito.
Tayo. Oo, bye-bye. Nasa iyo.
Nasa utol doon. Ang dami pa pala doon. Tol.
Damay. Sino yun?
Si Paul.
Oh, sino? Abot pare utol yung kalabasa.
Oo. Nabot pa yan. Bubunga sa taas, bubunga sa baba. Doble. O, tayo, gusto mo po. Opo. Kasarapan oh. Bigay sa kayo ni Gilmar oh. Bigay mo kay Utoy. Ayun. Si Utoy po, mga mamumuti po natin ng ano yan, ng talong.
Talong.
Ito pong areang ito, yung mga talong. Yan po ipamigay ko na sa mga ano, kapitbahay po at saka sa mga followers natin yan. Talong. Yung mga ibang gulay po. Pamahagi na po yan.
Susunod mga ito, mas marami pa sa
Nakagulang, sayang. Utol, nakita mo dyan kalabasang malaki.
Nandiyan ako sa tabi kaliwa. Kanan.
Ay, ayun oh. Ang laki.
Yo.
Binibilang ko nga, utol. Abay, may upo pala din yung isa pa. Tama ko nga naman.
Saan ba tol? Ay, siya nga ano. Pagkadaan ako doon sa kabila. Puti na ito yung sili ah. Oh.
Ay, siya nga pala.
Saan mga kaisan oh. Sili.
Puputihin natin din pala. Sili naman po. May rin pong pangsabay. Ah, ay pag kalaki mga kaisan, ay sinok. Pang isang pamilya na po aray. Aba, pwede pa ba ito? Palakihin nga pala ng upo. Lalaban ko pala aray. Utol, pipitasin pa natin sili.
Oo.
Sayang din, maigi rin po. Yung po itanim natin ng tag-ulan.
Sama-sama ng biyahe mo.
Ay meron pong makukuha pang pailan-ilan sili. Maigi rin. Maigi rin panlaho. Utol, meron pa rin. Oh. Ba, maigi rin ah. Pang ano.
Ang dami pa rin yun utol.
Di ano, utol, may sili pa.
Yung kay Utoy. Marami pa doon.
Maigi rin hirangin. Ah, mga kaisan. Okay na po yun. Okay na ho.
Ito na rin, ayos na oh.
Oo, okay na utol yan.
Pwede kayo nanay na lang.
Ah, mga kaisan, kakain po. May bisita po tayo si Doc PJ. Doc. Yan.
Kakain po. Shout out po sa mga hipag ko sa Italy at sa Canada.
Yan. Doc, happy birthday.
<laughs> Thank you.
Belated happy birthday. Ayan oh. May pasalubong po si Doc na kalderitang ano po.
Kambing.
Kambing.
Kambing. Hali, kakain na utoy, kakain na doy.
Kain na kuya.
Kain po, kain na.
Hali kayo, hali.
Kain na po.
Dali na. Hali na, upo, upo na kayo doy, dali.
Sige, sige.
Kakain, gambal. Woo! Na si Doc. Dali, kakain po tayo lahat mga kaisan.
Kain na ikaw, kain na ito.
Yan.
Baka nangain ka ba ng... Gusto mo ba mainit malamig na kanin? Gusto ko ba malamig? Ayun.
Ito malamig.
Ah, nasa rep po doy.
Nakakain po.
<laughs> Ay, upo, Dok, upo.
Kain po tayo. Upo po, Dok.
Kain po.
Mga kaisan, kakain po. Ay, oh.
Kakain po. Yan, oh yan.
Kalderitang kami. Eh, luto mo ito, Dok.
Sarap.
Nakakain po tayo. Sarap niyo.
Sarap nito. Saan ka nakabili nga pala, Dok, ng kambing? Kalumpang.
Ilayang bukal, dami.
Ah.
Malini.
Kinatitake all.
Doon kayo.
Magusto na.
Shout out kay Kuya Carlos Padilla.
Ay, may number ka dun, no? May number. Ah, sige.
Kain po.
Samahan ko kayo, ang dami.
Ah, baka naman isang buo.
Hoy, kain na ito.
Ito kayo, ito. Oo.
Sambuo. Ay
Ay,
Ito dito kanin.
makakapili tayo.
Lagi, lagi.
Mura lang yun.
ah, magkano inaabot isang buo, Dok?
Paborito.
5,000, 4,000, may 3,000.
Aba, ganun. Ah, akala ko.
Kakain po.
Ang laki niyan.
Dali.
Dito tayo.
Fresh yung ano, kaibigan.
Kakain po, sarap po. Kalderetang kambing.
Ito, tingin nga kanin ko Anthony.
Ay, kung bakit doon kayo dun mo na, doon ka na ano? Pag birthday, doon na.
Doon na ako nakuha.
Ay, siya nga ano. Ako'y tatawag sa iyo pag ano.
Susunod nga daw dyan Del Pogi.
Utoy, dali, upo kayo. Utoy.
Pwede kayo mag-alaga ah.
Tatay. Dali, dito na oh. Makalusot lang po.
Ang masama yung kain sa ganyan.
Naidok ko.
Pag ikaw ay namamangka, tataob. Sabi yun, yung magadagat, ang masama ano.
Udo ka rin po. Kaldereta, yan ang sarap.
Ganun ba yun pamahiin?
Eh.
Yun ay pamhi ng mga
Di
Dok, ka rin,
bulaay.
ako.
dire-diretso na rin. Nanay, tatay, kakain po.
Iyo, tiranin ninyo.
Ay, ikaw po, dahil po.
Meron aking upo.
Meron ko doon dok. Opo, akin ano. Baka malimutan, nilagay ko na.
Ako din, ayaw kay Kambal na binigay. Kakain po.
Aba, bakit nang ulam niyan ay yan ang yan namang
Okay po. Tatay, upo.
Aba, ayos na rin.
Tatay.
wala naman may dala kang ulam ma, oh.
Pasalubong nga daw sa inyo. Asawa. Oo, thank you. Mga misa lang, Papa siya.
Yung amo.
Oo. Sige po, salamat. Salamat ang marami.